Hello mga guys, good morning. Start na naman tayo sa ating hanap buhay mga guys. Samahan niyo ako sa aking pagtatahi ngayong araw na to. Guys, araw-araw ako nagtatahi.
Doormat yung tinatahi ko guys. Ito, may mga order sa akin ng basahan. Sa mga nanay dyan, ay, payo ko lang sa mga nanay dyan na mahilig magmarites sa labas. Pwede naman kayong gumagawa na ipagsabay nyo yung pagluluto nyo, pagsaing nyo, para pagdating ng mga anak nyo, mayroon kakainin ang asawa nyo, diba? Hindi yung iba nagkukwentuhan, nagmamarites sa labas. Kayang gawin ito mga nanay. Bukod sa pagtatahi ng doormat guys, nagtatanggap din ako ng mga repair ng mga pants, kahit na anong damit, kayang-kaya ko po i-repair dito sa aking patahian. At ito na yung kalbaryo guys, hindi natin inaasahan lahat-lahat na masisira yung makina ko. Pero sinubukan ko na ayusin kasi gabi na yun. Sobrang pray lang talaga kay Lord na sana maayos ko to para kinabukasan makakatahi na naman ako.
Galing, mabilis lang. Marunong din pala naman mag-ayos. Problema ko na sana yun ah. O, diba? O, magaling na. Ganda na ng takbo niya. Magaling din naman pala ako mag-ayos.